Nagsagawa ng isang trade fair ang Department of Trade and Industry kung saan tampok ang mga produkto mula sa Eastern Visayas. Kasama na rito ang iba't ibang produktong gawa ng mga MSMEs na natulungan ng ahensya. Si Rod Lagusad sa detalye. Rise and Shine, Rod.
Mga bag, banig, iba't ibang handicrafts. Ilan lang yan sa mga produktong gawa ng Micro, Small, Medium Enterprises o MSME mula sa Eastern Visayas na bumida sa nagpapatuloy na trade fair na isinagawa ng Department of Trade and Industry sa Mandaluyong. Bukod dyan, may iba't iba ring mga delicacy na pwedeng pagpilian mula sa Region 8. Layo ng Bahandi Eastern Visayas Trade Fair na mas magkaroon ng malaking market at magkaroon ng mas malaking kita ang MSMEs.
Not only yung cash sales, pero meron tayong mga booked orders, no? Parang regular na talaga na magsusupply sila doon. Napaka-importante niyan para sa ating mga MSMEs, para naman sila ay kumita at maging continuous yung kanilang pag-hire ng mga trabahador nila doon sa kanilang mga region.
Magandang pagkakataon ang trade fair para maipakita ng MSMEs ang kanilang mga ipinagmamalaking produkto.
Importante ito sa mga MSMEs natin, natutulungan natin because this is the marketing platform after a series of trainings conducted and also product development of their respective products. So kumbaga, yung marketing assistance or the conduct of trade fair is the ultimate.
We've just recently passed the laws on One Town, One Product and heritage mapping to spotlight what's core and distinctive about our region. And this is how we're trying to put together inclusive value chains so that we connect our grassroots to a more appreciative markets like Manila.
Isa si Lolita na sumali sa trade fair. Mula pa siya sa bayan ng Daram sa probinsya ng Samar. Pansit na gawa sa malunggay at kalabasa ang produkto ng kanilang asosasyon sa trade fair.
Nagkaroon ako ng income, nagkaroon din ako ng sariling tindahan.
Isa lang siya sa maraming MSMEs na natulungan ng DTI. Katunayan na pagtapos niya sa pag-aaral ang kanyang nag-iisang anak na ngayon ay may trabaho na.
Malaking tulong po sa amin, sir, kasi yung mga mahihirap, yung mga grupo namin, nakakatulong sa mga pamilya namin. Yung mga kasamahan namin, parang umuswag ang kanilang pamumuhay.
Samantala, mahigit 1,000 negosyo center sa buong bansa ang maaring lapitan ng mga gustong magpatulong sa ahensya. Ang DTI ay tumutulong sa mga MSMEs para mas lalong mapabuti o mapulido ang kanilang mga produkto.
Halimbawa, wala pa silang registration, pinaparegister natin. Halimbawa, gusto nilang mag-market ng produkto nila or meron silang mga produkto na sa tingin nila ang packaging ay hindi pa maganda, kailangan pang i-develop ang produkto. So, yun ang ating gagawin.
Mahalaga rin anya na ang mismong taong nagnenegosyo ay gustong umunlad. Dagdag pa niya, importante rin ang pagkakaroon ng entrepreneurial mindset at ang pagiging porsigido.
Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.